Aktres magpapaalam na rin sa Batang Quiapo kamakailan, inilabas ang isang trailer na nagpapakita ng panganib sa buhay ng kanyang karakter pati na rin sa kanyang ipinagbubuntis, na naganap sa mismong araw ng kasal ni David. Dahil dito, maraming tao ang nag-iisip na maaaring mawala na rin ang kanyang karakter sa serye. Sa mga ganitong pagkakataon, normal lang na ang mga tagapanood ay may kani-kanyang haka-haka at spekulasyon tungkol sa mga susunod na mangyayari sa kanilang mga paboritong palabas. Ang bawat trailer o teaser na inilalabas ay nagdadala ng iba't ibang reaksyon mula sa publiko, at ito ay nagiging sanhi ng maraming diskusyon. Ang mga ganitong pangyayari ay bahagi ng karanasan ng panonood, kung saan ang bawat detalye ay sinisilip at binibigyan ng kahulugan ng mga manonood. Ngayon, usap-usapan ng posibilidad na magpaalam na ang karakter ni Camille, na ginagampanan ni YukiTakahashi, sa kilalang primetime T V series na F P J Batang Quiapo. May mga opinyon na nagsasabi na kahit hindi pa manganak si Camille, maaring mawala na agad ang kanyang papel sa palabas. May iba naman na naniniwala na kapag dumating na ang oras ng kanyang panganganak, dito na marahil magsisimula ang pagkawala ng kanyang karakter sa serye. Sa kabila ng mga teoryang ito, ang produksyon ng F P J Batang Quiapo ay hindi pa nagbibigay ng opisyal na pahayag kung ano nga ba talaga ang mangyayari sa karakter ni Camille. Sa ganitong uri ng palabas, madalas na ang mga aspeto ng istorya ay pinananatiling lihim upang mapanatili ang interes ng mga manonood. Ang paglalabas ng mga trailer at teasers ay bahagi ng estratehiya para mapanatili ang suspense at intriga sa bawat yugto ng serye. Kung sakaling magpaalam nga si Camille sa serye, ito ay magdudulot ng malaking pagbabago sa dynamics ng istorya. Ang mga karakter sa isang serye ay madalas na may mga koneksyon at relasyon sa isa't isa, kaya't ang pagkawala ng isang pangunahing tauhan ay may malalim na epekto sa buong kwento. Ang bawat tauhan ay may papel na ginagampanan sa pagbuo ng kabuoang naratibo, kaya't ang pagbabago o pagkawala ng isa sa kanila ay laging may malalim na epekto sa direksyon ng kwento. Sa makatuwid, ang mga tagapanood ng F P J Batang Quiapo ay inaasahang magpapatuloy sa pag-aabang at pag-aakalang mga pagbabago sa kwento. Ang mga teoryang ito ay maaaring magpatuloy hanggang sa magkaroon tayo ng higit pang impormasyon mula sa serye. Ang excitement at mga speculation na ito ay bahagi ng kasiyahan ng pagiging bahagi ng isang serye, kung saan ang bawat detalye ay maaaring magdulot ng bagong twist o pagbabago sa kwento. Sa huli, ang F P J Batang Quiapo ay nagbibigay sa mga tagapanood ng pagkakataon na ipakita ang kanilang mga reaksyon at teorya tungkol sa mga mangyayari sa kanilang mga paboritong karakter. Ang pagbuo ng koneksyon sa mga tauhan at pagsubok sa bawat episode ay nagiging dahilan kung bakit ang mga ganitong serye ay patuloy na tinatangkilik at tinutukan ng maraming tao. Kaya tumutok sa serye at abangan ang bawat detalye ng mga pangyayari. Ano ang reaksyon nyo sa posibleng pagbabagong ito? Just comment below.